Ayan. Hello guys, good morning. Another video na naman natin. Panibagong araw. Good morning. Happy Monday. So Monday ngayon. Na-drop ko na ang aking isang anak. At si Papang Kano na naman ang nag-drop sa isa. Kasi medyo kailangan i-drive yung kay Mima school. So, si Kuya, ako na naman ang nagda-drive, uh, nagda-drop sa kanya. Naglalakad lang kami. So, ito na nga. Pag-uusapan natin ngayon is, kasi naalala ko talaga guys, yung sa teacher ng anak ko, kasi Pilipina siya. So, naalala ko din yung nangyari sa kapwa din natin sa Canada. Yung namatay siya dahil sa heart attack, dahil sa ginagawa ng kabayan, no? So, naalala ko talaga yun kasi nag-post ako ng video sa YouTube. So, nakita ko yung caption na yun about nangyayari sa kapwa natin sa um, Canada. So, mayroon talagang mga taong ano, kahit kababayan na natin, nga kana jud nga ano, yun ang mga bagay talaga na hindi natin talaga basta-basta tayong nagtitiwala, lalong-lalo na sa kabayan natin. Alam nyo guys, mayroon din kabayan natin na napakaganda ng intention sa atin. At mayroon din kababayan natin na hindi maganda ang intention. Kaya mag-iingat po kayo, lalong-lalo na sa ibang bansa. No? So dito talaga naalala ko to dahil ang kay Gian teacher, maganda yung intention ni ma'am. Kasi sabi niya sa akin, kinakausap niya ako. Kasi ang anak ko, kahit Saturday may klase yan. So yung teacher niya is Pilipina ang teacher. Sabi niya, dino-join mo ba ang anak mo sa tutor? Sabi ko, may tutor ang anak ko, na-join ko lang siya sa Friday. Sabi pa niya sa akin, i-join mo ang anak mo sa akin, may tutor ako Monday, Tuesday, and Thursday. Sige, sabi ko, okay, i-join ko siya. Maganda naman kasi kapag ang anak natin laging busy sa pag-aaral, laging busy sa activity, hindi yan malulong sa mga T V, hindi yan sila malulong sa mga kung ano-anong mga games na nasa isip nila. Lagi silang busy. Kasi sabi ng teacher, nakitaan ko ang anak mo, meron, meron siyang ano, smart ang anak mo, kaya kailangan ko siyang kunin. Oo, kasi ilala, kasi dito sa Amerika guys, mayroon ano, mga activity, ilalaban sila sa mga district, oo. Kaya may mga spelling, mayroon mga robotic, about sa mga math ba, ganun. So ang anak ko, sabi niya, kinakitaan niya ang anak ko ng ano, may potential siya ba, mayroon siya, medyo smart siya. So sabi niya, kukunin ko siya. I-tutor ko siya every ano, I-join ko siya sa aking tutor every Monday, Tuesday, and Thursday. So, kasi si Kuya, mayroon din siyang tutor every Friday. Kaya sabi ko, okay. So, sabi niya, sino naman ang mga magtutulungan talaga? Kundi tayong mga kabayan, 'di ba? Ang ganda ng intention ni ma'am. Tuturuan niya yung anak ko. Sabi niya, magkabayan tayo, magtutulungan tayo, ganon. So, ito na naman i-share ko sa inyo about sa ating kababayan doon sa uh, Canada na naman, na namatay dahil sa heart attack niya, dahil sa yung nawala yung mga bagahe niya, dahil sa Pilipino na nagsundo sa kanya, na nakilala din niya sa website. No, Ginoo ko Lord, tabangi gyud ta, no? Naagigyapi Pinoy na nga, mga ganyan ba, no? Yung akala mo nakapunta ka na sa ibang bansa dahil makukuha mo na, finally andito na ako sa Canada. Dala ko na ang pamilya ko, lahat. Diba? Nag-asa ka ba ganon? Si yun pala, ang mismo ang kapwa mo, eh, yun ang magpababa sa iyo. Grabe na lang yun, no? Yun ang mag, mag-ano ng buhay mo, maglutas ng buhay mo, magpatay ng kinabuhi mo. Kaya paalala lang po sa lahat ng mga kababayan natin, lalo-lalo na yung mag, gustong mag-abroad, lalo-lalo na yung gustong mag-Canada, mag-iingat lang din po kayo mga kasimple, no? Mag-iingat kayo mga kabayan dahil kahit kapwa natin ay pwedeng magpabagsak sa atin. Kung pwedeng magpakulong sa atin anytime. Kaya, nako guys, alam nyo guys, dalawang anak ng kabayan natin ang iniwan niya. Na heart attack siya dahil sa isang bagahe na nawala. Lahat andoon yung mga papeles nila. O diba, di ba ka mamatay, ana, pag-isip-isip. Dalawang anak niya iniwan niya, napakaliit. Kaya mag-iingat lang po lagi kayo. Kasi meron tayong kababayan na magandang intensyon at hindi maganda ang intention sa atin. Pero hindi lahat po. So kailangan nyo mag-ingat. Lalong-lalo na ngayon guys, meron din yung mga kasangbahay na gustong like, ay gusto ko doon pumunta na area, gusto kong mag, kung nasaan saan, gusto kong mag-Canada. Mag-iingat po kayo sa kausap nyo. So, kung gusto nyo talaga na mayroon kayong mga nag-offer sa inyo, kailangan nyo mayroon mga agency na yung agency talaga na mga totoo, hindi yung mga scam, okay? Mag-iingat talaga kayo, lalong-lalo na yan sa pera niyan, pinaghirapan nyo talaga ang pera niyan. Hindi po yan uh, pinupulot lang, kaya mag-iingat po, lalong-lalo na sa mga kabayan natin. Nako, kahit kabayan natin, hindi pumasahan. Kaya mag-ingat po kayo. Marami din pong mga gustong tumulong ng mga kababayan natin. Marami din po ang mga masama. Kaya hindi lang po ang ibang tao ang masama, kundi mismo talaga yung kababayan natin. May, may ano, iba yung intention sa atin. Kaya mag-iingat na lang po guys, at, at least aware kayo, no? So, mayroon talagang ganon. Kaya mag-iingat na lang po tayo. Chismisan na naman. <laughs> So, kailangan muna natin mag-share ng ating mga experience about sa ano. At least naman, yung mga kababayan natin is aware sila. O, diba? Libre po at saka dito sa America guys, libre po ang tutor. So, ayan. So, nagsisend na lang yan sila ng letter para kung i-join mo ang anak mo ng tutor o hindi, nasa sa inyo yan. Kaya libre ang tutor dito sa Amerika sa pinag-aralan ng aking mga anak. So, ayan guys, maraming salamat. Thank you, thank you, and welcome sa aking mga new followers. God bless all guys. God bless all. Mahal ko kayong lahat.